Sa mundo ng showbiz, sanay na ang publiko na makita si Kim Chiu bilang isang masayahin, matatag, at palaging may ngiti sa labi. Ngunit kamakailan, naging laman siya ng mga balita matapos masangkot sa isang kontrobersya kaugnay ng kanyang sariling kapatid na si Lakam Chiu. Ayon sa mga ulat, nasira umano ang tiwala ni Kim kay Lakam dahil sa mga isyong may kaugnayan sa pera at sa hindi naging matagumpay na pamamahala nito sa kanilang negosyo. Sa kabila ng sakit na dulot nito, pinili ni Kim na magpahayag ng isang makapangyarihang mensahe. "Hindi madali ang nasaktan ng taong mahal mo, pero natutunan kong minsan kailangan mong patawarin para makalaya, at matuto para hindi na maulit." Ang pagkawala ng tiwala sa isang kapatid ay hindi biro. Lumaki silang magkatuwang, ngunit dumaan sila sa matinding pagsubok dahil sa mga desisyong hindi naging maayos para sa kanilang negosyo. Para kay Kim, hindi lamang ito usapin ng pera, ito ay tungkol sa tiwalang binuo nila sa loob ng maraming taon na tila gumuho sa isang iglap. Gayunpaman, pinili niyang hindi manatili sa galit, sa halip, nagsilbing aral ang pangyayaring ito upang mas maging matatag at maingat sa mga desisyong may kinalaman sa pinansyal at pamilya. Ang pagpapatawad ni Kim ay hindi nangangahulugang pagbabalik agad ng dating tiwala, kundi isang hakbang upang gumaling at makamove on. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang pagkakaisa ng pamilya, at madalas ay pinipiling patawarin ang kapamilya para mapanatili ang kapayapaan. Ngunit para kay Kim, mahalagang isabay sa pagpapatawad ang pagiging matalino na hindi na muling maulit ang parehong pagkakamali. Ang karanasan ni Kim Chiu ay patunay na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng tagumpay, kundi sa kakayahang bumangon mula sa pagkadapa. Sa kabila ng sakit at pagkabigo, pinili niyang patawarin at matuto, isang halimbawa na ang bawat sugat ay maaaring maging simula ng mas matatag na sarili. Sa mundo ng showbiz, sanay na ang publiko na makita si Kim Chiu bilang isang masayahin, matatag, at palaging may ngiti sa labi. Ngunit kamakailan, naging laman siya ng mga balita matapos masangkot sa isang kontrobersya kaugnay ng kanyang sariling kapatid na si Lakam Chiu. Ayon sa mga ulat, nasira umano ang tiwala ni Kim kay Lakam dahil sa mga isyong may kaugnayan sa pera at sa hindi naging matagumpay na pamamahala nito sa kanilang negosyo. Sa kabila ng sakit na dulot nito, pinili ni Kim na magpahayag ng isang makapangyarihang mensahe. "Hindi madali ang nasaktan ng taong mahal mo, pero natutunan kong minsan kailangan mong patawarin para makalaya, at matuto para hindi na maulit." Ang pagkawala ng tiwala sa isang kapatid ay hindi biro. Lumaki silang magkatuwang, ngunit dumaan sila sa matinding pagsubok dahil sa mga desisyong hindi naging maayos para sa kanilang negosyo. Para kay Kim, hindi lamang ito usapin ng pera, ito ay tungkol sa tiwalang binuo nila sa loob ng maraming taon na tila gumuho sa isang iglap.
Gayunpaman, pinili niyang hindi manatili sa galit, sa halip, nagsilbing aral ang pangyayaring ito upang mas maging matatag at maingat sa mga desisyong may kinalaman sa pinansyal at pamilya. Ang pagpapatawad ni Kim ay hindi nangangahulugang pagbabalik agad ng dating tiwala, kundi isang hakbang upang gumaling at makamove on. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang pagkakaisa ng pamilya, at madalas ay pinipiling patawarin ang kapamilya para mapanatili ang kapayapaan. Ngunit para kay Kim, mahalagang isabay sa pagpapatawad ang pagiging matalino na hindi na muling maulit ang parehong pagkakamali. Ang karanasan ni Kim Chiu ay patunay na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng tagumpay, kundi sa kakayahang bumangon mula sa pagkadapa. Sa kabila ng sakit at pagkabigo, pinili niyang patawarin at matuto, isang halimbawa na ang bawat sugat ay maaaring maging simula ng mas matatag na sarili. Sa mundo ng showbiz, sanay na ang publiko na makita si Kim Chiu bilang isang masayahin, matatag, at palaging may ngiti sa labi. Ngunit kamakailan, naging laman siya ng mga balita matapos masangkot sa isang kontrobersya kaugnay ng kanyang sarili.